Ellen Adarna, walang pagsisisi na iniwan ang asawang si Derek Ramsay. Humingi muna ng signs sa universe bago layasan si Derek. Nagpainit ng usapan sa social media ang bagong Instagram post ni Ellen Adarna matapos niyang ibahagi ang isang napaka-personal na sandali mula sa pinakamahirap na bahagi ng kanyang buhay. Sa post makikita ang isang painting ng mga mata, malalim at puno ng emosyon, at sa ibabang bahagi ng artwork ay nakasulat ang salitang "malaya." Isang simple ngunit makapangyarihang mensahe na tumama mismo sa puso ng aktres. Ayon kay Ellen, sa umpisa raw ng kanyang separation ay dumaan siya sa panahong puro tanong kung tama ba ang kanyang desisyon, kung nasa tamang direksyon ba ang kanyang buhay, at kung may dapat pa bang hintayin. Paulit-ulit umano siyang humihingi ng mga senyales sa universe, naghahanap ng kahit anong pahiwatig na magpapatibay sa loob niya. At dito pumasok ang isang hindi inaasahang pangyayari. Kwento niya, bigla na lamang siyang minessage ng kanyang kaibigan na wala raw idea sa kung ano man ang pinagdadaanan niya sa mga oras na yon. Isang direktang mensahe lang ang natanggap ni Ellen. Anya, "Len, may gift ako sa'yo, papadala ko dyan." Walang paliwanag, isang simpleng anunsyo lang ng isang regalo. At nang dumating ang painting, doon na umano siyang tuluyang naluha. Para kay Ellen, iyon na ang senyales na matagal niyang hinihintay, ang salitang "malaya." Hindi lamang siya ang naging emosyonal, ayon sa aktres, maging ang kanyang mga yaya ay napaiyak at nangilabot sa tagpong iyon. Isang sabay-sabay na paglabas ng emosyon na para bang lahat sila ay naging bahagi ng mismong paghilom ni Ellen. At may ipinakita din si Ellen na isa pang signs na mababasa dito, "Can I will I must." Ang mga regalong iyon ay nagmistulang simbolo ng bagong simula, lakas ng loob at kalayaang matagal na niyang pinanghahawakan.